Guys, magandang hapon ulit. Tignan natin kung paano bumaba yung mga magagaling umakyat. Oh, ayan guys, ang gagaling ng mga bata, oh.
Lagyan mo ng tsinelas.
Oh, di ba?
Oh, challenge dito.
Nagma-mountain ano sila.
Challenge. Challenge, Mama Sid.
Ah.
Challenge.
Ayun yung iba. Nagbabike-bike sila.
One, go.
Sige, masakit yan. Butas-butas pa
Ayan, oh. Ayan. At least meron silang ano sa pagbabike, oh, di ba?
Easy.
Akyatan. Ayun na yung isa.
Nakapaa lang ako. Ang bilis.
Ito pa yung dalawa. Babalik siya. Ayan, babalik.
Kunyari, nasa bundok daw tayo.
Ayan, oh. Oh, di ba? Ang sarap nga naman magbike, oh. Challenge ng bike. Oh, di ba? Ang galing. Oh, ayan. Tapos babalik na ulit siya. Ayun na yung mga kasama niya, eh. May iwan na siya, eh, oh.
Tita tayo.
Ayan na, oh, ayan.
Survival na.
Sunod na siya dun sa dalawa niyang kasama.
Uunahan kita.
<clears throat> Ayan na sila.
Wala madaya, may tsinelas.
Sige, ulit. Ulit tayo.
Ayun, oh, di ba? Meron nga namang challenge yung kanilang pagbabike. O, pag-exercise.
Oh, may paa ako ha.
Oh, di ba? Ang galing ng mga bata. <laughs> Hindi kinaya ng
Mama Sid.
Gagawa na lang ako ng bahay.
isa. Ito, oh, nag-i-enjoy naman itong mga bulilit namin sa pag-akyat panaog dyan sa ano. Pag-akyat panaog dyan sa...
Eto. Kukuha Mama Sid ako ng dalawa.
Uy, madam! Baka mahulog yung alaga mo. Yan, oh, tignan mo, oh, nag-i-enjoy sila.
Eto, Mama Sid.
Ang dudumi. O, parang mga naligaw na badyaw dito sa kabukiran, eh, oh.
Mama Sid, eto.
Oh. Oh, in-enjoy talaga, eh, oh. In-enjoy, eh, oh.
Oy!
At yung mga bata, nag-i-enjoy din sila sa obstacles ng taas ng lupa ng pagbabike.
Yay!
Dari ko na lalagyan ng
Oh, di ba? Ang ganda, ang sarap kasi, oh.
Flag!
Ilang panahon na lang, di na namin ito mapupuntahan ulit kasi papatagi na.
Pababa naman tayo ulit dito.
Ayan, oh, di ba? Nag-i-enjoy ang mga bata, oh.
Tayo.
<coughs>
Mauna akong makagawa ng ano ng like, ba. Challenge. Maganda yung akin.
Ayun, may maliit na bata.
Nakagawa na ako ng line
Magbabike paakyat. <laughs> Ayan, guys, oh. Ah, hindi pumasok ang mga bata.
Ako na una talaga.
Hindi pala sila.
Bakat na bakat. Bakat na bakat sa akin.
Babalik naman ulit ako. Uy! Oh, bakat na bakat na to ha.
Ah.
Ayan, yung kanilang obstacles. Ayan, ang pagbabike.
Uy! Yay!
Hoy! Hoy, wag, wag!
Ayan, wala na
Wag, Jill! Wag, Jill!
Kuhanan daw po sila.
Wait lang, aakyat lang ako.
Ayun, oh. <clears throat> Ethan, baka mahulog si Kelchi! Hahawakan, baka itulak ni Ethan ang hindi sinasadya.
Oh, dali. Dito, dito na.
Nag-enjoy talaga eh, oh. Oh.
Ano yan?
Ang taas ng kinalalagyan namin eh, nag-enjoy oh. Ay, ang laki ng ibon oh. Ang laki ng ibon. Ang layo lang, di ko makuhanan pero kitang-kita ang laki, ang layo na namin eh oh. Naku, alaga na yun ni Kabanong, pinakawala na yung malaking ibon ni Kabanong. Ayun, ang lalaki ng ibon oh. Ay, di kita, di masyadong ano, taas eh.
Layo may nalalaman.
Ayan, ang gandang anuhan nito oh. <laughs> Tingnan niyo po yun. <laughs> Pag nahulog ka dyan, umislide ka dyan, nadulas ka pababa. Ang tawa ko lang.
Nakakainis pag-picture eh.
<laughs> Di, ang dami mo nang kuha, hindi ka pa nanawa sa ano mo. O, halika na, tayo na lang nandito. Baka na tayo manuno sa punso.
Ayaw pa namin umalis.
Baba na. Yan guys, bababa na po kami. <laughs> Nag-enjoy po talaga yung mga bata, oh.
Bahala ka dyan.
Minsan-minsan lang po kasi makalabas. Mga bagong gising po yan. Inaya ko lang, sabi ko magmerienda. Kaysa bibili ng merienda, magmerienda ka ko tayo diretso na dun sa bukid. Kaya ayan. Ayan, pababa na po kami guys.
Dita.
Ngayon, kung anong dali ng pag-akyat. Uy! Uy, na ano yung paa mapipi. <laughs>
Aray.
Sabi ko sa inyo, kung anong dali ng pagbaba, yung di, anong pag-akyat, tignan natin. <laughs> Ngayon ang pag-akyat.
Yay! Ako ang winner!
<laughs> Kita niyo po ba guys, kung paano sila, <laughs> ang dali ng puwet, kung paano sila nadulas.
Tulungan
<laughs> Ano?
Alam, dumi natin.
<laughs> Ayan.
Teka, ito mahirap.
Ayan, titingnan ko ngayon kung paano. Pag dali, wait lang, Che. Sunod-sunod kayo para hagip ng camera. Sayang naman ang moment.
Kill!
We need to capture your moment. Dali. <laughs> In English ko po yun. Bahala na kayo kung tama ang grammar. <laughs> Ay, buli ka.
Ma, palagay.
Ay, sorry. <laughs> Ay, sorry po. Excuse me po.
Palagay nga ng phone ko sa loob ng bag mo.
Dali, halika na, dali.
Nalubog po yung aking ano, paa dun sa malambot na lupa na parte.
Kill, humawak ka sa akin. Hindi kailangan.
Ma, pwede ako mag-slide.
Kill!
Ayan.
Ang damit sayang, ha?
Kung anong kadali ng pagbaba, yan.
Sumunod ka sa akin, Kill. Tingnan mo likod ko, Kill.
Ah!
Teka lang muna. Wait muna, wait. Kung anong dali mo ng wait, ako muna bababa.
Slide!
Kill, sa likod ko, Kill.
Ako muna kasi kukuhanan ko kayo.
Ang dumi ng damit mo.
Saglit lang kasi sabi ko ako muna bababa. Kasi,
<laughs> Sige, sige.
Kadali ka.
<laughs> ayan guys.
Hindi ko na mapigil, Kill.
<laughs> Titingnan natin ang pagbaba. Sa akin. <laughs>
Mama!
Di ako na tumabang yung short ko. Sorry po. Napahis ako natatawa.
Ma! Mama!
<laughs> Sige.
Mama! Mama! Mama!
Sayang.
Nasubsob yung...
Yung tsinelas si Tito Ethan, kunin mo sa taas.
Zion!
Uy.
Kumaskas yung butt ko sa...
Mag-aabutan ng pares lampa. Magtutuloy. Kaya kunin mo yung... Kay Zion, tsinelas ni tita mo sa taas.
Ayun daw, ayun na yung tsinelas ni Tito mo, ayun ah.
<laughs> Ay, Diyos ko.
Ayun ang balat ko.
Napaihi ako sa inyo ng katatawa.
Yes!
<laughs>
Out. Nadala ako dun ah.
Kunin mo, Zion.
Puro gasgas ako, oh.
<laughs>
Paano pa ako nakaskas yung puwet ko?
Tingnan mo mga itsura nila.
Tumaas buto.
<laughs> Ang mga badyaw. Ayun pa yung isang tsinelas si tito mo.
Pero nakaskas yung puwet ko.
Diyos ko.
Dumulas.
Ako, tignan mo ako kung paano umakyat, Che.
Sabi ko sa si yung kunin.
Kuhanan mo ako. Dahan-dahan ako kung paano. Ako na, Zion. Zion. Kung paano.
Sa'yo, alis na.
Learn from the expert, ha?
Dali ka muna.
Dating aswang yan eh. Ayun o, dating aswang. Wala, dating aswang, nakakatakot.
Yeah!
Mga yung tsinelas ko, nakakatakot ka. Okay. <laughs> Natatamaan.
Ayan, ganyan lang ang pag-akyat. Sila po kasi hindi siya balancer.
Kawawa naman yung paa ko.
Nakuhanan mo ba siya?
Oo.
<laughs> O, di ba guys?
Hapdi ng mga balat ko.
Tingnan niyo naman po mga itsura niya, no? Ay, naku, baba na, Kiel.
Eh,
Ayan pa, isa pang lampa.
Yan. Na, dali na. Talaga na to.
Sayon, sabay-sabay <laughs> kayong bumaba. Ayan na, guys. Ang pagbaba. <laughs> Tingnan sa dumi nila. <laughs> Paalang sa akin ang naalikabukan. Pero sila ang dudumi nila.
Yan.
Oh, dumumi lang yung pa ako kasi nalubog dun sa malambot na lupa. Pero sila ang dudumi. <laughs> Kahabag-habag. Oh, ayan na guys. <laughs> Ayan po yung aming inakyat, oh. Yung tuktok doon. <laughs> Ayan guys. Oh, yun yung aming inakyat. <laughs> Ayan.
<laughs> Sikal talaga yung nakalagkad, kawawa. Sabi ko, maglawakan ako.
<laughs> Nakita ko po, nakabikaka na yung panic yan. Ayan po yung inakyat namin, oh.
Ako nadulas rin ako.
Kung gaano kataas yan.
May tae dyan, kid. Sinabi nang may mga tae na dyan eh.
May mga poops ng dog. O, sakay na. <laughs> Thank you so much po guys. So, bye-bye na kayo.
Bye-bye po, guys.
Please like and share, subscribe, comment po. Thank you.
Next time naman po tayo.
Outfit.
Oo, next time naman ulit.
Next time.
Ayan guys. So, inakyat namin, oh. Bye-bye na.
Pwede po tayo dito punta next time.
Opo. Thank you so much.
Yay!
O, habang nandito pa ito.
Kapag walang pasok.
Bye-bye. Thank you.
Bye-bye mga May mga dyan.
Thank you po. Bye-bye. O, sakay na.